Kain na tayo, mga idol. Ito na po yung kwan, oh, pinapaitan. Sakto lang yung kanyang asim. Wow. May isa pa akong natitirang manok. Tinalian ko yung paa, pinasok ko nasa loob. Kinulong ko yung mga pusa. Yung anim. Andito kanina si Kuya eh. Teka, ito na, lumundag na. Doon ka lang sa sulok, Kuya, ah. Tuwing pakakainin ko yung kasamahan mo, nawawala ka. Inaaway ka nila, Kuya. Nilagay ko luya, sibuyas, tanlad lang. Ubusin mo muna yan, saka kita bibigyan. Pampawala ng lansa ito. Apo na yan na yan. <clears throat> Yung si Bayaw na asawa ni Vicky Fernandez Gaddao sa Solano, Nueva Vizcaya. <clears throat> Sa kanya ko narinig na kwan eh. Pagka raw meron siyang nilulutong papaitang baka at wala siyang nakuhang apdo ng baka, naubusan. Apdo ng tilapia, bayaw, ang nilalagay ko, sabi niya sa akin. Shout out sa'yo, bayaw. Nagimas na yan. I-try nyo. Sa kwan, mga Ilocano lang na pure, na sanay sa bukid, na mahilig po sa papaitan. Kasi ang alam lang nila, apdo ng kambing, apdo ng baka, ganyan. I-try nyo. Mga padak nga Ilocano. Naimas, Apo. Wala munang gulay. Bukas na lang po, ha, mga idol ko. Andi dito yung hasang. Masarap din ang hasang nito. Kaya lang, <clears throat> excuse me po, ibibigay ko sa mimin ko. Oh, ayan. Oh. Bunga po ito ng sampalok ko. <laughs> May lumanding na langaw. Yung mga masiselan, hindi na kakainin.
May letter B, babae. Mag-aahit daw ako araw-araw. Papala pa ako. <coughs> Excuse me po. Napasarap ang kain ko. Dalawa ito. Yung bituka kanina pinakain ko sa kanila. Niluto ko, nilagyan ko ng malunggay. Tapos yung isa, ipapaulam ko mamayang hapon ulit. Hati-hati na sila nun. Oh. Dati na, kwa. Bagis na. Oh. Nagimasat. Natinik ka na. Dahan-dahan, kuya. O, di ba? Napakasarap ng papaitan <laughs> tilapia. At bukod sa lahat, walang kasebo-sebo. <laughs> Kaya nakakapag-ulam tayo ng papaitan na kwan eh, isda na walang kasebo-sebo. Abaw. Sabong ti kalabasa. <clears throat> Doon ka.
Binatilyo pa lang ako, malakas na akong kumain. 67 ko na. Awa po ng Diyos. Wala po tayong maintenance. Kulang ang sabaw ko. Ayan. Oh. Naku, 10 minutes na. Dalawang subo na lang. I love you. Lumiis daw yung bagyo. Oh, thank you, Lord. I love you all.